At nagsidating sila sa kabilang ibayo ng dagat sa lupain ng mga Gadareno. At paglunsad niya sa daong, pagdakay sinalubong siya na galing sa mga libingan ng isang lalaki na may isang karumal-dumal na espiritu, na tumatahan sa mga libingan. At sino may hindi siya magapos, kahit ng tanikala. Sapagkat madalas na siya'y ginapos ng mga damal at mga tanikala. At pinagpatid-patid niya ang mga tanikala. At pinagbabali-bali ang mga damal. At walang taong may lakas na makasupil sa kanya. At palaging sa gabit araw ay nagsisisigaw sa mga libingan at sa mga kabundukan. At sinusugatan ang sarili ng mga bato. At pagkatanaw niya sa malayo kay Jesus, ay tumakbo at siya'y kanyang sinamba. At nagsisisigaw ng malakas na tinig na kanyang sinabi, "Ano ang pakialam ko sa iyo, Jesus, ikaw na anak ng Diyos na kataas-taasan? Kita'y pinamamanhikan alang-alang sa Diyos, na huwag mo akong pahirapan." Sapagkat sinabi niya sa kanya, "Lumabas ka sa taong ito, ikaw na karumal-dumal na espiritu." At tinanong niya siya, "Ano ang pangalan mo?" At sinabi niya sa kanya, "Pulutong ang pangalan ko, sapagkat marami kami." At ipinamamanhik na mainam sa kanya na huwag silang palayasin sa lupain yaon. At sa libis ng bundok na yaon, ay may isang malaking kawan ng mga baboy na nagsisipanginain. At nangamanhik sila sa kanya na nagsisipagsabi, "Paparoonin mo kami sa mga baboy, upang kami ay magsipasok sa kanila." At ipinahintulot niya sa kanila. At ang mga karumal-dumal na espiritu ay nangagsilabas, at nangagsipasok sa mga baboy. At ang kawan ay napadaluhong sa bangin hanggang sa dagat, na sila'y may mga dalawang libo. At sila'y nangalunod sa dagat. At nagsitakas ang mga tagapag-alaga ng mga yaon, at ibinalita sa bayan, at sa mga bukid. At nagsiparoon ang mga tao upang makita kung ano ang nangyari.
At nagsiparoon sila kay Hesus, at nakita nila ang inalihan ng mga demonyo na nakaupo. Nakapanamit at matino ang kanyang pag-iisip. Sa makatuwid bagay siyang nagkaroon ng isang pulutong. At sila'y nangatakot. At sinabi sa kanila ng nangakakita kung paanong pagkapangyari sa inalihan ng mga demonyo, at tungkol sa mga baboy. At sila'y nangagpasimulang magsipamanhik sa kanya na siya'y umalis sa kanilang mga hangganan. At habang lumululan siya sa daong, ay ipinamamanhik sa kanya ng inalihan ng mga demonyo na siya'y ipagsama niya. At hindi niya itinulot sa kanya, kundi sa kanya ay sinabi, "Umuwi ka sa iyong bahay sa iyong mga kaibigan, at sabihin mo sa kanila kung gaano kadakilang mga bagay ang ginawa sa iyo ng Panginoon, at kung paanong kinaawaan ka niya." At siya'y yumaon ng kanyang lakad, at nagpasimulang ihayag sa Decapolis kung gaanong kadakilang mga bagay ang sa kanya'y ginawa ni Hesus. At nangagtaka ang lahat ng mga tao. At nang si Hesus ay muling makatawid sa daong sa kabilang ibayo, ay nakipisan sa kanya ang lubhang maraming tao. At siya'y nasa tabi ng dagat. At lumapit ang isa sa mga pinuno sa sinagoga, na nagngangalang Jairo. At pagkakita sa kanya, ay nagpatira pa siya sa kanyang paanan. At ipinamamanhik na mainam sa kanya na sinasabi, "Ang aking munting anak na babae ay naghihingalo. Ipinamamanhik ko sa iyo, na ikaw ay pumaroon at ipatong mo ang iyong mga kamay sa kanya, upang siya'y gumaling at mabuhay." At siya'y sumama sa kanya. At sinundan siya ng lubhang maraming tao. At siya'y sinisiksik nila. At isang babae na may labing dalawang taon nang inaagasan. At siya'y napahirapan na ng maraming bagay ng mga manggagamot. At nagugol na niya ang lahat niyang tinatangkilik. At hindi gumaling ng kaunti man, kundi bagkus pang lumulubha siya. Na pagkarinig niya ng mga bagay tungkol kay Hesus, ay lumapit siya sa karamihan sa likuran niya, at hinipo ang kanyang damit.
Sapagkat sinasabi niya, "Kung mahipo ko man lamang ang kanyang damit, ay gagaling ako." At pagdakay na ampat ang kanyang agas. At kanyang naramdaman sa kanyang katawan na magaling na siya sa salot niya. At si Jesus, sa pagkatalastas niya agad sa kanyang sarili na may umalis na bisa sa kanya, ay pagdakay pumihit sa karamihan at nagsabi, "Sino ang humipo ng aking mga damit?" At sinabi sa kanya ng kanyang mga alagad, "Nakikita mong sinisiksik ka ng karamihan. At sasabihin mo, sino ang humipo sa akin?" At lumingap siya sa palibot-libot upang makita siya na gumawa ng bagay na ito. Ngunit ang babae na natatakot at nangangatal, palibhasa ay nalalaman ang sa kanya'y nangyari. Lumapit at nagpatirapas sa harap niya. At sinabi sa kanya ang buong katotohanan. At sinabi niya sa kanya, "Anak, pinagaling ka ng pananampalataya mo. Yumaon kang payapa, at gumaling ka sa salot mo." Samantalang nagsasalita pa siya, ay may nagsidating na galing sa bahay ng pinuno sa sinagoga, na nagsasabi, "Patay na ang anak mong babae. Bakit mo pa binabagabag ang guro?" Datapwat hindi pinansin ni Jesus ang kanilang sinasalita. At nagsabi sa pinuno ng sinagoga, "Huwag kang matakot. Manampalataya ka lamang." At hindi niya ipinahintulot na sinomay makasunod sa kanya, liban kay Pedro, at kay Santiago, at kay Juan na kapatid ni Santiago. At nagsidating sila sa bahay ng pinuno sa sinagoga. At napanood niya ang pagkakagulo, at ang nagsisitangis, at nangagbubuntong hininga ng labis. At pagkapasok niya, ay kanyang sinabi sa kanila, "Bakit kayo'y nangagkakagulo at nagsisitangis? Hindi patay ang bata, kundi natutulog." At tinatawanan nila siya na nililibak. Datapwat, nang mapalabas na niya ang lahat, ay isinama niya ang ama ng bata, ang ina nito, at ang kanyang mga kasamahan, at pumasok sa kinaroroonan ng bata.
At pagkahawak niya sa kamay ng bata, ay sinabi niya sa kanya, "Talita kumi," na kung liliwanagin ay, "Dalaga, sinasabi ko sa iyo, magbangon ka." At pagdakay nagbangon ang dalaga, at lumakad. Sapagkat siya'y may labing dalawang taon na. At pagdakay nangagtaka silang lubha. At ipinagbilin niya sa kanilang mahigpit, na sinuman ay huwag makaalam nito. At kanyang ipinagutos na siya'y bigyan ng pagkain.